Kailan pa siya nilalagnat?
4 na araw na po, di ba? Paapat na po ngayon.
Ngayon, ikaw maayos ka na, magaling ka na.
Opo, opo, magaling na po.
Ito, ng ano bata. Kalungin mo na.
Kakalungin ko.
Sino yung kausap mong bata? Ay, may dengue are?
May dengue po.
Yung dengue to. Uso pa sa inyo yung dengue?
Naku po, pagkakadami po lamok eh. Ano po kami ng ilog.
Hindi, yung may mga bata. Meron may dengue doon? May dengue doon may bata?
Opo. Opo, na-ospital po eh.
May dengue are? Pa-oras naman ako. Tingnan mo kung anong oras.
Na-ospital po yun eh, nag 50-50.
Oh.
Ngayon naman po eh, okay na.
10:26. Sa hospital.
Si anak ni Marcia. Ay.
Ay, hindi po. Dito po yan. Tubig baka magkapalit.
Correct. Sa kanya, sabi ko dalawa naman.
May dengue. Dali lang gamutan yung dengue. Ang gagamot talaga rin. Tanggal na yan mamaya. Hindi na yan ano.
Isang balot naman.
Ilang taon na?
2 taon po.
Mahirap lang buksan itong langis na ito pala. Hindi kagaya doon sa isa. Gumaling ang mama mo, ikaw naman.
Opo. Simula po nung hindi ka po nagpagamot kami din eh. Kinagabihan po niya, oh, nalagnat na siya.
Hindi ko pati ngayon ng lagnat ah. May dengue nga. Kung sakaling hindi gagaling, papacheck up mo.
Opo.
Pero magagaling na yan. Nampalataya ka sa Diyos, gagaling na yan. Hindi kung sakasakali lang ano. Meron nga siyang dengue. Ilan ang na-dengue sa lugar nyo?
Ano po ata, 4.
Ah, ang dami na ah. Nito lang.
Opo, ito na.
Ano ba yung malapit sa ilog, ilat, ano?
Nung oh, ilog po ang amin. Mismong ilog po. Kakalahati lang po pagitan sa ilog sa amin. Eh, pag nga po nabahain na abot ang bahay namin.
Ah? Wala naman mga ahas na nalabas.
Naka, madalas nga po may daladalang pusa.
Siya, maglaharang kayo ng ano, ng lambat. Buha mga bata, baka akala'y madampot-dampot, akala'y laruan. May dengue nga iningan ha, tas konti sa ihi. Paglulupin ko lang ito, pinagtawasan. Tapos sa panahon din. Go, okay na yan. May plema ang baga.
Okay.